Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Droga. Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ano kaya ngayon ang gagawin nito ngang si Charlene nang maabutan niya nga itong si Divina na nandoon nga sa kanilang bahay at kumakain kasama nga itong si Raymond at ang kanyang anak na itong si Divina na masayang masaya sila habang sila'y kumakain at magkakasalo. At nilapitan nga nitong si Charlene itong si Divina at tinanong niya nga ito kung bakit ano ang kanyang ginagawa doon nga sa kanilang tahanan. Ngunit sumagot naman itong ang kanyang anak na bastos na itong si Levi at sinabi nga niya dito na ipapakilala nga raw niya sa kanyang mamita at nais niyang makilala itong ang si Divina. At ano kaya naman ngayon ang magiging reaksyon ng kanyang mamita? Magustuhan kaya itong bruhang si Divina dahil noon pa lamang ay malaki na ang kanyang interest na mapalapit at muling mabawi nga itong si Raymond dito nga kay Charlene. At ano kaya ngayon ang nag-aabang ng mga kaganapan sa pagtatagpong ito nito ngang si Charlene, si Raymond at ito ngang si Divina? At ano naman kaya ngayon ang gagawing kasiraan ng biyenan nga nitong si Charlene sa kanya? At dahil alam naman po natin na ayaw na ayaw nga nitong biyenan ni Charlene sa kanya dahil nga ito daw ay merong kaso at ito ay nakulong. Ngunit itong si Divina na mapapalapit sa kanila ay isa ring galing sa kulungan dahil bago nga napadpad sa piitan itong si Charlene ay matagal nang nakakulong ito ngang si Divina dahil sa panloloko. At ano rin kaya ang kanilang gagawin once nga na matuklasan nila ang katotohanan ito palang si Divina at ito ngang si Levi ay sila ang tunay na mag-ina? At ito ang ginawang panluloko at panlilinlang nito ngang si Divina sa pamilya nga nitong si Raymond. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!